Tanaw ka na ko, anak. <laughs> Anong tanaw kang mama? Ha? Anong tanaw kang mama? Ha? Anong tanaw kang mama, anak? Ha? Anong tanaw kang mama? <clears throat> Anong tanaw kang mama, anak ko? Ayan guys, dito na po kami sa loob ng tindahan guys. Ha? Di man ka mukaupan, gitigaan ba yati kagpan? Narampan oh. Oh, gitigaan man tika, di man ka mukaon. Ngano man? Bono, oh, naapan man na tinapay. Sauce. Ayan, si Puppy guys, medyo hindi pa okay ang kanyang panlasa ngayon. Kasi ano, hindi pa siya, hindi pa siya totally okay guys. Kasi ilang beses na nagsuka po siya. Pero ngayon wala, hindi na po siya nagsusuka ngayon guys. Kaso lang hindi po siya kumakain, namimili ng pagkain ito. Ayan, magpahinga lang muna siya. Yan, dito na kami sa loob ng tindahan mga palangga. Sa kadahilanan po, doon kami kanina sa labas nagtanbay. Kaso mainit lang guys. Wala, wala masyadong hangin doon. So dito mayroon naman pong electric fan oh. So ayan. Dito lang po muna kami ni Puppy guys. Ayan po mga palangga. Ah, samahan niyo po kami dito ni Puppy sa loob ng tindahan guys. Ah, pumunta ko, pumunta po kami dito sa loob ng tindahan kaso kasi guys, ah, doon sa labas kanina, nagtanbay kami. Sobrang init guys, sobrang init. Hindi talaga mahangin. So ayan, minabuti namin guys na pumunta na lang dito sa loob ng tindahan para mag-electric fan po kami. Kasi guys, napakainit talaga. Yan si Puppy, hindi po okay ang kanyang, kanyang karamdaman ngayon. So ito po si Puppy. Mua mua, I love you all. Mua. Mua, I love you all. Love, love, love. Happy Friday. Happy Friday, everyone. Mua, I love you all. Ito po si Puppy. Yeah, madilim po dito guys. Madilim po dito sa loob ng tindahan. Pinailaw ko naman po yung ilaw oh. Kaso madilim pa din. So, okay lang po. Yan, eroplano nak. Naa sa eroplano ni da, ni Agi nak. Papi. <laughs> Nana sa eroplano ni Agi anak ko.
Di ka mo tanaw, anak? <clears throat> Nasa eroplano, anak. Yes, anak. Nana sa eroplano, anak. Oh, ni Agi. Manakay ta, anak? Manakay ta? Hmm? Manakay tag eroplano? Kuyog ka? Kuyog kang mama? Mukuyog kang mama? Mablakaw ra ba ko? Mukuyog ba kang mama? Oo. Kumulakaw ko, anak, ikaw na lang usa diri, anak. Ikaw ra gihinungdan, anak, ngano nagpabilin ko diri, anak. Oo, anak. Ikaw ra gihinungdan, anak. Puhon makakwarta daghan si mama, anak, mangita tag laing kapuy-an na to, ha. Oo, puhon ko makakwarta tag daghan. Dili na ta diri mamuyo, anak. Palayo ta, anak, ha? Oo, anak. Palayo ta. Ta diri, anak, langas kay diri, anak, oy. Way peace of mind si mama diri, anak. Oo. Palayo ta. Puhon kung makakwarta si mama. Thank you for watching, guys. Yan. Ito lang po muna ang update ni Papi, mga palangga. August, uh, August twenty-nine, araw ngayon ng Biyernes. Update ni Papi, guys. I love you all. Hello, hello. I love you all. Bye-bye. Thank you for watching, guys. Love, love, love ni Mama Lisa at ni Papi.